Kaya nga nung nag-guest kami with Ronnie Holmes nung isang araw,
Oh. Oh.
Oo.
'Yan, oo. Oo, yung salarin, oo.
kasama si Alan Herman kay Christian Esguerra.
Oo, ayan.
2 oras, alaskahan lang kami. <chuckles>
Alaskahan lang, oo.
<laughs>
Diyan sa 0.6 movement na yan.
Ayan!
'Yan.
Ah, Michael, napanood ko
Nagtatayo na sila ng 0.6 movement.
yung
<laughs>
Oo, 0.6.
episode na yan. Ano, susuportahan ba natin yung 0.6 movement na yan?
Oh.
0.6 movement.
Kasi, ano?
0.6 movement, oo. Ay ako Sec, may nalalabi akong mga 700 pesos dito sa alkansya ko, pwede ko na i-donate yan sa kampanya mo, ha? Oo, 0.6 movement.
Pwede, pwede. Pwede, pwede, pwede.
0.6 movement. Oh, piso para kay Llamas.
Pwede. Pero ang target,
Yan, ganyan. Piso para kay Llamas, oo.
wag naman piso, sobrang mura naman nun.
<laughs> Oo, hindi na uso piso.
Mahirap, mahirap, mahirap palakihin.
Oh, etneb, etneb.
Okay na yung 500, no? <chuckles>
Ah, 500 pwede na yan, sige, oo.
Oh. Baka nagtataka yung,
At saka ang target ko
Oh.
oh, sige. Go.
hindi yung midterm. Ano ka, isa ka sa 24 na senador?
Oh, ano?
Ang target ko yung 2028, yung
Oo, oo, ano? Yan!
<laughs> Talaga.
presidential. No, yan ang problema.
Okey. Presidential.
Tingin ng Politiscope sa atin, eh, small time eh.
Oo, small time, eh, 'no?
No, senador lang eh.
<laughs>
Pinorward ko nga sa'yo yung ano, eh, yung article ng Politiko diyan, eh. Sabi, di ba, thanks to Politiscope, sabi ko, na-sanction ba yan ni Senator Ronald Llamas na pasasalamatan ng Politiscope? Eh, siyempre, you're your own man, di ba? Itong mga mogul natin, eh.
Oh, eh, teka, nag-hang si Sec. Oy, Sec.
Itong mogul natin na may pakana, di ba? Si Mogul. Yan ang totoong, kung mananalo si Senator Llamas, thanks to Politiscope daw, sabi ni Mogul.
Naku po.
Sabi ko nga kay Sec, kay Senator eh.
<laughs>
Sabi ko, eh di, pwede na natin tawagin si Mogul na kingmaker, di ba?
Oo.
Parang gano'n eh, oo.
Grabe, no? Pero, okay, baka nagdududa yung iba sa aming pinag-uusapan o nagtataka ano bang pinagsasabi namin.
Oo. Oo. Ano nga ba ano ba?
Totoo po, kasama si Ronald Llamas sa Pulse, oo, yung page 2 ng Pulse Asia Survey.
Oo, totoo. Oo. Pakita mo nga. Ating tech. Pakita niyo, tech. Oo.
Sige, ano?
Actually, ito nga, di ba? Kasi meron tayong ganyan, Ina, eh. Pag tinitignan mo yung mga surveys, titignan mo lang hanggang Magic 12. Aba, di ako pa nagpadala kay Sec niyan eh, nung gano'n eh, di ba? Aba, nung lumabas ako, ha? Tinignan ko ulit yung page 2 eh. Page 2 na eh. Ang layo eh. Aba, nandun nga siya. Sabi ko, grabe.
<laughs> Yeah.
Sabi ko, Sec, hindi ko napansin ah. Nandun ka pala.
Okay.
Oo.
Ang nakasulat doon, voting for him, 0.6%.
Yan.
At ang ranking niya ay 54 to 68.
0.6. 54.
Oo.
Alam nyo, kung sakasakaling gumawa ng batas ang ating mga senador, no, parang sa US, sa Amerika, di ba, bawat rehiyon, no, kung 55 ang senador sa buong Pilipinas, pasok po ang ating si Edu Manzano. Oo.
<laughs>
Kaya kayo, oh, sabi ni Marines Agsam, Senator Edu Manzano, iboboto kita. Sabi gano'n eh. Oo, sabagay, mga ganyan talaga.
Oo. Okay.
Peter Yang, Ronald Manzanas for President. Talaga naman eh.
Oo, tsaka totoo, hindi naman. <chuckles> So, ang ranking niya ay 54 to 68.
Oo.
Ito babasahin ko yung mga naungusan niya.
Oo.
Talagang, okay, Oh, Fernando Ding Diaz.
Oo. Oo. Oo.
Si Pastor Apollo Quiboloy, oh, akalain niyo, mas maraming supporter si Sec Llamas kaysa kay Quiboloy.
'Di ba, oh. Oh.
Eh, ang grupo ni Quiboloy, ilang milyon din yon, 'di ba, Michael?
Oo. Oo.
Akalain mo, 'di ba?
Kaya nga, oo.
Okey.
Kaya gusto ko tanungin din si Prof. Ronnie Holmes ay mage-guest natin sa Friday. Tatanungin natin siya, ilan ba 'yang 0.6 na 'yan, 'di ba? <chuckles> 'Di ba? Ilan bang ano ang ini-equate ng 0.6 na 'yan, ilang milyon ba 'yan?
Oh. <laughs>
'Di ba? Oh, sabi ni S.
Okey, oh, tapos Oh.
Makise, iboboto natin 'yan. Sabi ni Pinky Alinas, huwag ka tatakbo, sir, mababawasan credibility mo.
Oo.
Siyempre, oy, talagang sabit na sabit si Pinky.
<laughs>
Hindi po talaga tatakbo si Sec, kilala ko yan. Oh, sabi ni Josephine Balisay, di po ba si Erwin Tulfo, hindi po ba sa DSWD kasi dual citizen siya?
Oh.
May mga ganyan, oh. Oh, Linan ko, the legend. The legend ang tawag sa kanya, eh.
Ay naku.
Oh. Ayan, ako.
Oo, hintayin natin si Sec, kasi sabi niya kanina sira yata yung wifi niya, ang connection niya ay via ano ba, mga old school modem pa yata daw yung gamit niya, ewan ko paano ba yun.
Oo. Oo. <laughs> Naku, paano 'to tatakbo kung modem ang ginagamit?
Ano, ayan, ayan, oh, Sec.
Ayan, oh.
Ayan, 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 nakibuloy tuloy ako.
Yan.
Sinabi niyo na lamang ako, sinabi niyo lamang ako kay Quiboloy, nakibuloy tuloy ako sa wifi.
Na-stop ka, eh. Oo. Yan, oh, sige, na-stop ang wifi mo. Ayan, binalita
Oo.
Okey.
niyo ba ang breaking news ng SMNI ngayon?
Ni Son of God.
Tignan mo nga, Ina, kung anong breaking news ng SMNI ngayon lang.
Ay, meron ba? Okey. Oh, teka muna, Sec, ano ba?
Sabi ni Maria Watson.
Una sa lahat, did you know you were gonna be part of that survey?
Oo.
Hindi,
Oo.
Yung totoo, yung totoo.
sino oh, totoo, sino ano, may bayad yun, eh. Sino
Oo.
<laughs>
ugok yung magbabayad?
Yes.